Hi guys! Ayan po at nakabihis kami. Oh. At syempre, susunduin ulit ako ng anak ko. Ayan, pupunta kami kay Cali. Ayan po, oh. Ayan, at biyahe na tayo from Muntinlupa to Molino. Ayan po, at napakalapit lang naman po. It's wala pa pong 15 minutes ang biyahe namin at andun na po kami sa bahay ng anak ko. Ayan, and it's Sunday. Syempre, gusto rin namin makita si Cali. At nakakatuwa naman, nakakabanding na namin ulit ang aking napakagwapong apo. At ayan nga po ang aming nadatnan.
Kaya, kaway kay Benny, para makita ka ng ano.
Hi, followers!
<laughs> Ulit.
Sabihin mo, "Hi, followers! Thank you!"
Ayun o! Ayun naman o!
Ayun, Benny, hi, followers, oh.
Hi, followers naman din! Uy! Uy, Marisa! Ayun na naman yung lizard, oh! Kinain niya!
Dalawa na yan, dalawa yan.
Kinain niya yung isa!
Wow!
Say hi, guys. Say hi, guys. Dali.
Say hi.
Hi! Video sa...
Ayun, ayun.
Hi, followers ni Mama Jen!
Binan niyan, Teresla eh.
Lasang sunog!
Pogi.
Duga niyan, di namamatay yan.
Ayan po, at yan po yung bahay ng anak ko. Ayan, oh. At ayan po, nag-ihaw-ihaw kami dyan. Nag-ihaw kami ng fish, tilapia, ayan, oh. And, ayan, may barbecue. <laughs> Ayan, nag-barbecue, tapos mayroon dyang liempo. Ayan, oh.
Po si favorite daughter.
Ayan, Syempre po, ayan, after po namin maluto yan, ayan, At kumain na at mga gutom na, ayan, at napakasayang araw po.
Naluto mo na yung iba?
Ayan po, at ang aking apo na napakagwapo.
O, picture naman.
Ayan po ang aking dalawang anak. O, ayan, at nagbabanding po ang magkuya. Ayan, thank you for watching, guys.